Hello! <laughs> Ngayon magluluto tayo ng tortang talong. Wow! First step, inano ko lang, hindi ko na sa inyo pinakita, ano na lang, nilaga ko na yung talong. Ayan po, sandali. Ayan po yung talong. Inilaga ko na lang po siya. Para mapabilis. Yan, nilaga ko lang yung talong. Wala kasi ako mai-content sa inyo. <laughs> Kaya, eto muna, nagluto muna ako ng talong. Ito torta natin siya. Yung tortang lutong ano lang, lutong bahay lang siya. Wala nang kaikikan. Alam naman siguro ng iba yan kung paano iluto yan. Pero ipapakita ko sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga baguhan na sa pagluluto. Ipapakita ko po sa inyo kung paano iluto. Yung first step po, yun yung nilalaga ko muna yung talong. Hindi ko po siya inihaw kasi medyo maulan. Kaya hindi po ako nag-ihaw. Walang mapupwestuhan. <laughs> Kaya inilaga ko na lang para mabilis siya. So, tapos nang ilalaga natin, ayan po, tapos na siyang ilaga. So, babalatan na po natin siya. Balatan na po natin. Ayan po, binalatan po muna natin yung talong. Ayan, scramble natin siya. Kulang pa yan ng harina. Kaya lang, naubusan eh, kaya magpapabili pa. Wait lang. Ito po yung egg na binate. 5 egg ho ito. 5 pirasong itlog. Nilagyan ko siya ng asin, magic sarap. Tapos, hahaluan din natin siya ng harina. Tapos, ito yung talong na 6 pieces. 6 pieces na talong.
Nilagyan ko siya ng 2 kutsarang harina. Tapos, i-scramble natin siya. Ayan. I-shake natin siya hanggang sa maging pino siya. Para mas masarap siya. Mas ano siya. Hindi nyo nakikita masyado. Ayan. Kasi madilim eh. Madilim yung ilaw namin. Gabi na kasi. Ayan. Yan. Nano ko lang siya maigi. Hinalo ko lang maigi. Tinanggal ko lang yung buo-buo na harina para maging pulido siya pag nilagay sa gulay. Lagay natin yung talong na nilaga sa egg. Lagay na natin siya lahat para maano siya maigi. Oh, lahat. Ayan po. Naihalo ko na siya. Ayan po. Naihalo ko na po siya. So, ngayon is daw. <laughs> Ipiprito na po natin siya. Iprito po natin siya sa mainit na kawali. Yan, tinatanggal ko yung ano, yung konting tubig kasi syempre hinugasan ko siya, galing siya sa, dyan ko pinakuluan yung talong eh. Kaya, ayan po. Ayan, mainit na yung kawali. Lagyan natin siya ng mantika. Kahit anong klase ng mantika po pwede. Basta make it sure na mantika siya. <laughs> Ayan o. Oh. Painitin uli natin. Tapos, pag mainit na yung mantika, ilagay po natin yung talong na may itlog. Ayan po. Hinaan nyo lang po yung apoy para wag siya masyado masunog. Ayan. Ayan. Lagay pa natin yung isa para mabilis. Diba?
Ayan. Sanay na ako na hinahawakan siya eh. Kapag medyo luto na yung kabila, hindi ko na siya ginagamitan ng tong. Ayan. Nahawakan ko na lang po siya. Pero kayo po, yung sa mga hindi pa ho, yung mga baguhan pa lang sa pagluluto, yung bagong may asawa, yan po. Ganyan po. Lutuin po natin maigi. Lutuin natin maigi kasi ano, para makakain siya talaga. Kasi dito sa amin talagang kailangan niluluto maigi. Dahil hindi kakainin ng mga junakis ko. Ayan po. Ayan po siya. Pakita ko lang po sa inyo ha.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Ayan na po. Tortang talong. Let's eat!